Mga binhinang palay na inaasahang makatutulong sa paglago ng produksyon ng pagkain sa gitna po ng matinding epekto ng El Nino pinag-aaralan ng International Rice Research Institute. Sa oras na matapos ang pag-aaral, libre itong ipamimigay sa mga magsasaka yung mga naturang binhinayan. Si Clayzel Pardilla sa detalye. Ito ang International Rice Research Institute o IRI sa Los Baños, Laguna. Isa sa pinakamalaking agricultural research at training facility sa ating bansa. Pinag-aaralan dito ang iba't ibang klase ng binhi at mga estrategiya sa rice farming para matulungan ang mga magsasaka at mapasigla ang produksyon ng pagkain apat na bagong drought-resistant na binhinang palay na matibay sa tag-init ang pinag-aaralan ngayon dito. Yan ang DLS -R -R i na direktang itinatanim sa mga sakahan na umaasa sa ulan at may patubig mula sa irigasyon. DLS -R -R o transplanted na patutubuin muna sa punla bago itanim sa bukid. Sa inisyal na pag-aaral ng IRI, kaya nitong mabuhay ng walang patubig sa loob ng tatlong linggo. Hindi agad natuturog kapag inani at giniling, pahaba at malambot kapag sinaing. Pasok ito sa limang taong kasunduan ng IRI at Department of Agriculture na gumawa ng mga binhi na mag-aangat ng produksyon ng palay sa harap ng banta ng mga kalamidad gaya ng El Nino habang pinabababa ang gasto sa mga magsasaka at tinutugunan ang demand ng mga consumer. Isa doon is DSR. Now DSR is one way of reducing the cost of farmers. Kasi pag magpa-transplant ka ngayon, uh, Under the, usual, the conventional yung ginagawa ni farmer ang production cost doon per hectare is around 60 to 70,000 pesos. Yung transplanting kasi kailangan lang maghayan ng maraming tao. Ang savings will be on the labor as well as in the water. Yung first step ni farmer to succeed sa production niya, yung selection ng variety. So yung drought tolerance, uh, ang advantage doon is when Uh, the area is always subjected to water stress. Yon. So, kahit na na stress na siya, if uh, the the plant can still survive and yield. Sa susunod na taon o 2026, target matapos ang research at masertipikahan ang mga naturang binhi. Bukod pa ito sa dalawang klase ng binhi na ginawa at iprenesenta ng IRIE sa International Rice Congress kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Ito ang Ultra Low Glycemic Index, isang variety ng bigas o kani na dinevelop ng IRI. Meron lamang itong 44 Glycemic Index, higit na mas mababa kumpara doon sa 70 GI na nakukuha natin doon sa mga karaniwang variety ng bigas. Ang ibig sabihin niyan, kapag kinain, mas bumabagal yung pagtaas ng glucose sa ating dugo o mas kaunti yung nakukuha nating asukal yung ultra low GI and low GI rice ay makakatulong sa sa pag-solve ng problem natin sa diabetes no. Uh, yung diabetes ay isang uh, prevalent problem natin hindi lamang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. meron na tayong bigas at kanin lamang na, na makakatulong sa pagpapababa ng blood sugar level natin. Sa tulong ng teknolohiya, nabuo rin ang binhinang palay na may mataas na protina yung high protein rice ay nakakatulong sa sa uh, muscle growth, nakakatulong ito dun sa mga sa mga bata na nagkakaproblema sa sa kanilang mga studies, no? Uh, kasi na, uh, yung protein ay nakakatulong ito sa pagpapaunlad ng ating brain activity. Sa ngayon ay may 132,000 accessions o iba't ibang klase ng pinhinang palay sa Rice Gene Bank ng Iri. Sila ay panatiliing manatiling uh buhay uh, at nasa uh, pure state ang kanilang uh, genetic no identity nila para ma preserve natin ma-conserve ang kanilang uh, uh, itong mga genetic uh, diversity na ito for to sustain our uh, food production no? yung, yung food security ng ating uh, generation at the same time uh, mag-utilize ma ito for Uh, the climate uh, change, drought, salinity, yung flooding, or yung uh, incidence ng mga bagong pests and diseases. Libreng ipinamamahagi ng iri ang mga binhi sa mga magsasaka, mag-aaral at researcher na nais itong pag-aralan, ang paggamit ng teknolohiya at best practices. Sabi ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., Mahalaga! Para mapasigla ang rice production, mapabuti ang kalidad ng bigas at makatulong na masiguro ang sapat na supply at abot-kayang presyo ng bigas. With every grain that we harvest, process and consume, we gain the strength and nourishment that we need to continuously drive our lives, families and nations forward. para sa Pambansang TV, Kalazel Pardilia sa Bagong Pilipinas.